Nahiya ako sa mga basher, kaya magtitinola tayo ng bangus. Naglisa ko ng bawang at sibuyas. Yung sayote at ano, bangus. Malaki lang iwan niya. Yan, luto na tinolang bangus. Sarap. Sarap. Ang ulam namin ay bangus na tinola. Tinolang bangus. Kain tayo sa sarap. Ayan. Kain tayo, kain.
Roger.
Kaya ko natin. Luto ako ng masarap na ulam kasi nagrereklamo na yung mga basher. Lagi na daw walang sahog. Tama-tama, may pera kami, kaya bumili ako ng bangus. Nagrereklamo na yung mga basher eh. Kung bakit daw laging wala akong sahog. Ay naman talaga, wala naman tayong pabili sahog eh. Pero ito, nagkataon may pera, bibili sahog. Sayote. Sarap. <clears throat> Sa importante sa panahon ngayon, ang kailangan ng tao talaga gulay. Puro gulay, karamihan. Tapos na namubog, tapos pakita. Na kayo. Yan ang bangus.